Grabe ang dali na ko na turay, basi mga kilo.
Parating na ang The Sea Hunter. Ano kayang huli nito? Luway lang kay makabudong ka.
Tingining!
Tingining.
Yan ang ating huli, mga ka-hunter. Oo. Bungdo. Oh, nahulog.
Bungdo again.
Sayang ito kay lunupad pa. Tugda ko yan, ito, kapay.
Ayan. Ang huli ng Sea Hunter.
Oh, ito naman yung ating huli, bungdo, tingining. Uy. Masarap 'to makatinik. Hindi mahapdi. Nakakasiyo ka lang po. <laughs> Oh my God, I hate drugs. Oh, sa ilang ang taragbago. Laging bago, hindi nagluluma. Tingin, sariwang-sariwa. Oh, ay, nangingisda na.
Dali. May lubas.
Oh, sa ilang na taragbagaw ang dakop ko. Asin mga bungdo. Tingining!
Kulo na?
Kumukulo na siya. Let's eat. Oh, sa ilang ang taragbagaw kaya diri pinabakal. Kain po tayo. May bagoong na naman. Ito siya daw.
Ito. Yo.
Bagoong po tayo, bagoong. Suda sa mga pobre. Bagoong.
May langkwas.
May langkuwas lang na bagoong. Siyempre, hindi mawawala yung isda. Mainit pa kasi.
Ah, wow, sarap. Sariwang sariwa to. Hindi man pagkaputan. Ano, tsara? Iangat.
Hi.
Iangat ko niya. Taragbago. Oh, taragbago. Hindi maangat-angat. Hindi na lang nabungdo. Oh. Salamat sa viewers at followers. Sana hindi po kayo magsawa sa kasusuporta sa akin. Thank you. Shout out sa mga supporter.